Good morning, mga kabuang. Update natin sa parking area natin. Kasi lakas ng ulan kagabi. Baba tayo para magwalis. Tingnan natin kung anong kulay ng tubig natin. Putik na naman. Maputik na naman. Kasi lakas ng ulan kagabi. Dulas na naman tong dadaanan natin. Tingnan na. Madulas na naman to. Dito muna tayo, mga kabuang. Dahan-dahan lang. Baka mabulansod tayo. Baka mabulansod, mabulansod. Hirap naman yung ano natin dito, bisita. Uy, huwag ka munang umulan. Aray nako, sakit sa tuhod. Tanda na, matanda. Matanda na itong Ay Kabuang na to. Hawak lang sa kawayan. Baka madigyasin tayo, mabaliin pa tayo. Buyag, buyag. Ito, madulas to. Dito na part ang madulas. Kaya pag may bisita mamaya, kailangan talagang magdahan-dahan. Parang hindi siguro bumaha. Hindi siguro lumabo yung tubig. Pero hindi natin alam, baka lumabo na naman. Kaya titingnan pa rin natin kung anong update sa tubig natin. Yeah. Para yatang hihirapan tayo sa paglakad, ah. Update sa tubig na inulan kagabi. Lakas pa naman ang ulan kagabi dahil sa bagyong Nando. Eh, ba't ganon?
Akala ko ano na. Bagyong Nando yun ha, Bagyong Nando. Ito na naman tayo sa ini. Madulas dito, ito ang part na madulas. Baka maano tayo. Kailangan lagyan yan ng isang malapad na bato para aapakan ng, uy, hindi pala malabo yung tubig. Akala ko malabo yung tubig. Hindi pala, ano, may kunting lakas yung ulan kaso hindi tumagal. Kaya pala hindi bumaha ang tubig natin. Linaw pala, malinaw pala. Akala ko malabo. Ito yung bridge natin, first bridge. Ito yung dating bridge, oh. Kaya, ano, nasira, kaya pinalitan namin dito. Sa kabila. Ito pala yung tubig, oh. Hindi pala malabo. Akala ko malabo. Hindi pala. Linaw pala. Yan, oh. Diyan ang port namin. Tapos dito yung daanan. Ito yung area ko. Dito na pala yung mga kasama ko. Uy, nanghuhuli sila ng ano, tinatawag ditong ulang. Ito yung dalawang balsa. Yan. Saka yan. Nanghuhuli pala ng ano tong mga ano namin, kapitbahay. Samahan ko sa tour guide. Na. Yun sila, oh. Sila Dudong at saka si Punjot. Lukay na, bay?
Ha?
Ang lukay. Anod na? Padaplin mo na niya. Di, eh. Buang. Ay, kabuang yan.
Dagko ha? Dagko ha? Ito, kapitbahay ko.
Ito, oh,
yung huli nila. Ay, namasol diay mo ni dako ang haluan.
Mamasol.
Ang haluan, ah.
Pulo ra po kabugatan kay gabii na po.
Nanaykan haluan na, dako ah.
Pero naa gyud paundahan kay kanang pait-pait. Oh, gani. Ako ng gabi-gabii na, ngiti ko yun. Dili, na pait-pait kami din eh.
Kanang ulang may ipaon unya. Pangsili.
Kasi ito na, oh, ulang.
Ay, kapipikong na eh. Dat, pution man, mga tanyis man. Tin-aw jud kaayo ah. Dat. Ang linaw pala. Ayan, cliff jumping. Hanggang dito na lang, mga kabuang.